So yun guys, kami nga pala ay Mag-iigib ni kay Snappy Vlog.
Mag-iigib.
Yan guys.
Hi guys! Ito sa inyo. Ito.
Mag-iigib kami guys. Yan si Snappy Vlog.
At kami nga walang inumin ha. Kaya kami bibili ng inumin namin guys. Mga Snappy Vlog. Ito sa inyo. Mga followers dyan. Mga followers dyan. Hindi nyo kalimutan mag-page. Mag follow sa akin ha. Tsaka like and share.
Yun guys.
Guys ha. Thank you guys.
Follow nyo daw siya guys.
Kaya bahala guys inyo. Kaya bahala. Handa!
Ano ba sabi? Ayan, kami guys ay mag-iigib. Mabayad muna ako ng tubig. Ate, paigib nga po. Ito po bayad. Yes, mabayad na ako. Tayo igib guys. Yan si guys Snappy Vlog.
Ayun guys, ito nga pala namin inumin. Dami na ako guys. Sabi mga parang araw-araw. Ito.
Paano?
Pang araw-araw namin inumin sa amin dito sa kampo namin. Yun nga guys. Ako na bibili ng bibili muna ako ng kape para sa mga tropa natin dyan.
Tawag na sila. Yung shoutout sa nagpabili daw. Shoutout guys. Sa nagpabili. Shoutout kay Senior Obligar. Ito guys. Yung ating galon. Yan. Tawag na tayo guys. Ang inumin nila. Test na namin pala. Guys, namumuklat na naman balat ko. Yun lang guys, see you next video. Paulan na kasi kaya time's up ko na yung video. See you next video. Sana huwag kayo magsawang sumuporta sa lahat ng video ko na ina-upload. Oo. <clears throat> Yun lang guys. Bye bye. Follow and share. At track na lang din po. Thank you.